Oo, kanya yan lahat. Tropa ko yan. Ay, ganyan yan talaga siya. Si ano, si Brooke. Si ano yan, si Loen.
Hi!
Nagkain ka na?
Ay, di siya nakakarinig.
Kumain na. Oo, kumain na nga raw siya.
Kumain na siya.
Oo. Oo, ganda mo daw. Ano,
Ano sabihin niyo, thank you?
Oh, thank you. Kanina ka pa ba nagla-live? Oo. Nag-gitara daw siya.
<laughs> Hi!
Hindi. Oo, nagigitara nga daw lang siya. Kanina pa siya naka-live. Nagigitara lang siya.
Gitara ka?
Mm. Ito mga, pakita mo gitara mo.
Let me see.
Oo. Ayan. Yan oh, gitara yan siya.
Oh.
Ayan oh, electric guitar yan. Malaktagal ka ng tropa yan. Ano kasi yan? Eh, gano'n talaga yung minsan. Okay ka lang? Okay ka lang? Wala namang nambabash sa'yo dyan sa comment section. Oo, okay lang daw siya. Tingnan mo, may papakita ko sa'yo. Oh.
Ang laki.
<laughs> Oh, oh, oh. Hindi, hindi. Yun lang kasi yung alam niya, yun lang kasi yung alam niya sabihin.
Sorry, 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 sorry.
Oo, yun lang alam niya na ano. Kasi nung bata siya, naturuan siya ng ano niya, yun lang yung alam niya sabihin. Ang laki. Kasi nasa hospital siya noon, nakita niya malaki yung hospital, ang laki. Okay. Yun ang kwento.
Okay, okay, okay.
Oh. Wala ka bang school ngayon?
Wala.
Oo, di ba? Pare, gumaling ka lang. Eh, pasalamat sa'yo, bro. Gumaling, gumaling siya. Gago ka.
Salamat!